Tatakbo nga pala akong S K Kagawad dito sa barangay namin. Tara, samahan niyo akong tumakbo. Hi mga kababa! Tumakbo nga pala akong S K Kagawad dito sa lugar namin. Actually, wala talaga sa plano ko ang pagtakbo bilang S K. At saka hindi ko na sana itutuloy itong pagtakbo ko dahil sa mga issues na kumakalat sa akin. Matagal ko na gustong umatras pero wala eh. Nandito na tayo. Kaya itutuloy ko. Hindi naman masamang sumubok. At saka gusto ko din patunayan sa lahat na mali yung sinasabi nila tungkol sa akin. Niregaluhan nga pala ako ng pinsan ko ng mga flyers na ipamimigay sa mga tao. Wow, sponsors your. Ayan nga pala yung pinsan ko. Shoutout nga pala sa'yo. At sa jowa ko na tinulungan ako simula una. Super duper nagpapasalamat talaga ako sa kanila. Nai-stress pa nga ako dito kasi hindi ko alam kung paano magka-campaign. Napaka-wrong timing kasi kasi sumabay pa yung issue. Ayan, shoutout nga pala sa tito ko na gumawa ng bandera. Ito nga pala yung mga kasama ko sa pagka-campaign. Dumiretso na agad ako dito sa handaan. Birthday kasi ng kapitan namin. At ayun, for the kain sila. Ang sisipag talaga nila. Gabi na nga kami nakapag-start mag-campaign. At napakadaming tao nga sumama. At this moment nga guys is kinakapa ko pa kung paano mangampanya. Kasi ito nga yung unang araw at unang beses na nangampanya kami. Habang tumatagal nga is nasasanay na ako. Kasi ipapakita mo lang naman kung sino ka. By the way guys, yung kinuha nga pala ako na tumakbo bilang S K Kagawad is wala pa akong issue nun. At hindi ko rin ginusto yon kasi ayoko madamay yung mga kasama ko. At this moment nga guys is tapos na yung day one campaign namin. Tapos ayun, picture-picture kami. O, di ba ang susolid? Day one pa lang yan. May miss ko talaga tong moment na to. Kinabukasan nga is dito naman kami sa Amore. I-enjoy ko lang talaga tong every moment na to. Kasi hindi naman big deal sa akin kung manalo man o matalo ako dito. Ayan nga pala si Papa. Wow, Mafia Air. Shout out nga pala sa mga hawak-hawak yung mukha ko. Sana hindi kayo mangalay. Uy, sino ka dyan? Kay Mama at Ate Carol. Nagchismisa lang talaga yung dalawang yan buong campaign. Wow, napaka-supportive mother talaga. At nag-start na nga kami mga kampanya dito sa Amore. Thank you nga pala dito kay C J at Karen na kinumport ako at nagmo-motivate talaga sa akin every time na nadadown ako. Kasi ayoko talaga sumama sa campaign pero nandyan sila para palakasin yung loob ko. Lalo na yung mga family at friends ko. Yung kilala yung totoong ako. Yung mga taong hindi ako iniwan. Dun pa lang panalong panalo na ako. Dito nga sa second day campaign namin is sobrang nahihiya talaga ako humarap sa mga tao. Hindi ko kasi alam kung ano yung tingin nila sa akin or iniisip nila. Pero sobrang nilalakasan ko talaga yung loob ko. Hindi lang naman to para sa akin kundi sa mga tao naniniwala sa akin. Hindi rin naging madali ang pagkakampanya namin. Kasi kahit saang sulok ng barangay namin is pinasok namin. Katulad ng masikip na eskinita nito sa Ariel. Pero napakagandang experience talaga nito. Ang pagtakbo sa S K is hindi biro. May mga bagay ka kailangan mo isakripisyo. Sobrang hindi naging madali sa part ko. Kasi hindi naman lahat ng tao is may please ko. More on kilos kasi ako kaysa magbitaw ng mga mabulaklak na salita. At this moment nga guys is motorcade na namin. At dahil last day na nga guys, is enjoy na lang namin tong araw na to. O diba, tinan mo tong tricycle na to, puno ng mukha ko. Ayan nga pala yung mga pinsan ko, tito ko. Oh wow, sino ka dyan? At ayan, sila yung mga nagpapalobo. Ayan yung tita ko.
Oh, ayan, sayaw-sayaw muna bago mag-motorcade kasi last day na. Syempre, hindi na to mauulit. Ayan, sa tito kong vloggeris. Ayan, we're ready to go. Let's go. Napaka-supportive talaga ng family ko. Very green and white yung atake. At yun na nga, nag-i-start na nga ang ating motorcade. At this moment nga guys, hindi pa kita dito yung sinasakyan namin. O, diba? Ayun ako guys, kita nyo ba ako? Isang preno lang ng sasakyan na yan, laglag talaga ako. At ayan na nga, papasok na nga kami sa subdivision namin. At ito nga pala yung mga kapartido namin. Ayan si Kapitan Trisha, si Consi Casey, Consi Lonely, and iba pa. At ito nga pala yung sasakyan namin guys. Ayan, nakaupo ako dyan kasi puro gasa yung sasakyan namin. Wow, sino ka dyan? At ayan, tinatry ko nga dito tumayo at hindi madulas. Syempre, nag-iingat ako, baka mamaya bumoto ako ng pilay. O, diba? Kapit na kapit ako dyan. Diyos ko, baka madulas ako. Ayan, nakakatuwa din kasi sobrang daming sumama sa aming motorcade. Wow, ang bongga naman ni sister. Ayan, may pahawak-hawak na mukha ko. Ayan, ayan na nga si Kapitana. Napakabongga talaga ni Kapitan Trisha. O, diba? Ayan, nakaupo ulit ako dito kasi nanganganib talaga ang buhay ko. Kasi doon sa pwesto ko is yung mga putik-putik siya. Yung mga itim-itim na sobrang dulas. Kaya mas pinili ko na lang umupo. Pero sa totoo lang, nag-enjoy talaga ako sa aming motorcade. Second time ko siya na mag-motorcade. Yung first motorcade ko is naranasan ko sa Quezon City. At this moment nga guys, ayan, tapos na nga kami mag-motorcade.